Ayan, nandito kami ngayon sa bahay ng tiyahin ko kasi bumisita kami. Ito yung papasok. Ayan, ito yung sa kanan. Bago kasi yung arrangement ng kanilang bahay. Ito yung kanan, ito yung playroom ng kanyang apo na si Gavin. So, napakaganda ng kanilang ginawang setup kasi luminis, tapos very organized. Ayan yung playroom ni Gavin. So, this one is the hallway. But before you go to the hallway, meron dito little kitchen na inorganize ni Alex. Napakagaling. So, ito yung kanilang parang sampayan dito. Ito yung kanilang ref. Very, ano lang naman to. Maliit yung kanilang parang condominium style. Ayan. So, now, pagpasok natin dito, bago tayo pumunta sa kainan, dito muna tayo sa hallway. So, ito yung kanilang room. Ito yung hallway na galing tayo sa entrance. So, this is the entrance door. And now, here is the comfort room first. Ito yung pangalawa, una, and then ito yung pangalawa. Tapos, ito yung hallway papasok. So, ang una nating makikita dito na room is the room of my aunt and my uncle. So, she has a little altar. Ayan o, ang cute.
Walang ligpit yan.
<laughs> So, medyo, ano pa sila, inorganize kasi Kararating lang nila galing US.
Andito pang malita.
Now, this is the room of the couple. Ito yung room ng nag-organize nitong bahay. Oh, ang cute. Ayan. So, actually, itong bahay na to, napaka ano lang, napaka komportable lang sa isang pamilya. Ayan siya. So, papunta tayo doon. Ayan, nag-off tayo ng ilaw. So now, papasok tayo dito sa sala, living room, tapos dining room as well. So, eto yung <laughs> aming tanghalian ngayon. Meron tahong, meron tayong fish na naka-oven. Meron tayo dyan embutido, may bread. Ito si Bihot. Ito si Uncle. Ayan, si Auntie, nakabata pa. So, <laughs> oo nga. So, dito sila magtatambay pag nanonood ng TV.
Ayan.
Ito yung
Oh, hindi na ako nakabata.
Ay, galing sila kasi sa labas. Nakabihis na. Ganda ng kulay ng damit dito, oh. Since, ano, umakyat sila at medyo malamig, kaya nagsuot ng bata. So, ngayon, guys, let us eat muna and then i-continue natin ito mamaya pag uwi. Ito-tour ko kayo kung paano naman yung way home namin from here to my work. So, we will enjoy first our lunch. Thank you for watching.